Eh, what's up mga tol? Sa ngayon, good evening sa ating lahat mga tol. Unboxing naman tayo sa nabili nating kalaha sa TikTok mga tol. Yan. Excited na akong buksan ito. Buksan natin mga tol, buksan natin. Kuha na akong kutsilyo. Ay, mga tol, ang ganda nito. Yan. Wow, ganda. So yan mga tol, oh, na mga tol. Ito yung order ko, ayan. Uis. Mga tol, oh, stick pan to mga tol. Salamat sa TikTok sa na-order ko to. Sobrang ganda niya. Nagustuhan ko yung quality niya. At maraming maraming salamat sa inyong panonood.